Amazing morning po. Ako po si Precious Tolentino and isa po ako sa natulungan po nito pong ating amazing pure organic barley. So nag-umpisa po ako dito para lang bumili ng limang box, pero naging negosyo ko na din po siya and hindi ko po alam na yung produkto pala na binibenta ko is kakailanganin ko po. Dumating po sa point na ano na po ako, no, pa-ulcer na po. Akala ko po ulcer na po siya kasi nagtitake na din po ako ng synthetic na omeprazole. No, so sumasakit po yung tiyan ko and maraming beses ko po na-try na dumumi po na may kasama na pong dugo, yung parang wine na po siya. And then, nung tinry ko po, nasabi ko, kailangan ko pala yung produktong binebenta ko, nagwa one sachet po ako per day. And ngayon, sinasabayan ko po ng isa pa po naming barley na choco barley. And then ngayon po, kahit papano po is na regular po yung pagdumi ko and chine-check ko po kung meron pa din pong dugo. Ngayon po, wala na po siya. And kahit po hindi na po rin ako constipated kasi po nung time po na yun na pag may mga dugo na po yung dumi ko, constipated po talaga ako nun. And hindi lang pala yung constipated, may problema na pala yung tiyan ko. Pero nung nag-barley po tayo, no, tinuloy-tuloy ko lang po, 1 or 2 months po ata yun, or magto 2 months pa lang po ako na nagtitake po ng barley. And ayun po, naging okay po yung tiyan ko and na-regular po yung constipation ko. Thank you po and ayun po.